Isang magandang lugar sa Nueva Ecija kung saan pwede kang mag-car camp, mag-relax, at pwede ka din mag-mini hike. Wow. Haba na tayo doon. Ikot tayo pa ganoon at dito tayo mamaya lalabas. Sa video na ito, ipapakita namin sa inyo ang magagandang spot, amenities, CR at iba pa. Aircon. Nasa aircon. Ayan, electric fan yan eh.
Yun!
Ayun, yun yata aircon ano. Ito nga, ito.
Ito yun.
Parang nga siyang mansanas na may pagkamapait. Dito raw ang CR. May paliguan dito. Ayan. Okay naman yung CR nila oh. Kaya tara, samahan ninyo kami sa car camping adventure na ito. Simula sa pag-travel natin, sa pag-set up ng tent, hanggang sa pag-overnight natin dito. Dito lang yan sa Cuyapo, Nueva Ecija. Samahan nyo kami sa Rancho de Cabileo.
For my peace of mind.
<laughs> Let's go! Kung hahanapin ninyo siya sa Google Maps, type nyo lang ang Rancho de Cabileo. Direction. Simula sa Gapan, 1 hour and 43 minutes siya. At kung malapit na kayo sa Rancho de Cabileo, ito palagi yung ire-recommend niyang daan. Pero hindi ko siya advisable dahil mas mahaba yung rough road niya. Mas advisable ko na dito kayo dumaan malapit sa Burgos Barangay Hall. So pakita ko lang sa inyo sa street view ang lugar na to. Ayan yung Iglesia ni Cristo, Burgos. At sa kaliwa naman makikita mo yung Barangay Burgos Health Center. Pag nakita mo to, nandito lang din yung kanto kung saan kayo liliko. May signage naman siya na Rancho de Cabileo kaya hindi kayo maliligaw. So mas advisable ko ito kasi mas mahiksi ang daan dito at mas mahaba naman yung sementadong daan. Boss, may daan po ba rito pa Rancho Cabileo?
Ah, ito boss, dire-diretso na lang tapos pagdating mo sa dulo, kakanan, kakaliwa ka.
Ito po yung pinakamagandang daan kaya? Hindi. Ah, ito ang pinakamaganda.
Oo, dito nga maganda.
Kung sakali.
Oo.
Mas malapit ano?
Mm.
Ah, sige po. Salamat po, boss. Ha.
Laging nahuhulog.
Hala, grabe. Ang gagasgas yung ano mo rito.
Mm.
Ang lalalim.
Mm.
Nilalim ng mga bako. Oh. Kailangan mataas yung sasakyan mo rito. Ah.
Mm.
Ito, nasa gawing ano na natin.
Alin?
Kanan.
Alin? This way. Please.
Pagdating nyo nga dito, bubungad nga sa inyo ang malakas na agos ng patubig. Ito na kami, Rancho de Cabileo. Bali dito po, ano? Ah, sige po. Bali mag-overnight po kami, magka-car camping po kami. Kung car camping kayo, dito nyo ipapasok ang sasakyan. Ingat lang at masikip ang daan. At kung day tour kayo, may dedicated namang parking na eto lang, nasa tapat lang. 10 pesos para sa motor or 30 pesos para sa mga car or pick-up. Dito namin tatayo yung tent. Pero mag-CR muna kami bago kami magtayo ng dome tent. Ayun, nandun yung CR.
Nakakagutom ah.
Ang daming bomba. <laughs> Ni mga kalabaw.
Tingnan mo oh.
Tayo dito na.
Ayan, may mga swing.
Okay, dito na tayo.
At meron ding chair and table.
Abandoned house.
Water. Ay, nakalock pa. Paano magsi-CR? Nakalock.
Ako lang umiyak. Gagaling.
Ang layo ng nilakad natin ah.
Mas nakalak.
<laughs> Sarado pala.
Paano ko Yan, magduyan tayo. Sa kabila.
<laughs> Oh.
Ay, naku, tumatakbo doon.
Nakawala.
Tumatakbo pala, kabayo pala yan.
Ay, hindi. Anak yon kaya ganon.
Oo.
O, yun, pinupuntahan yung ano niya. Kanyang nanay. Boss, good morning. Hindi po ba nangahabol yan? Matulin palang tumakbo ah.
Kung kasama yan si Manuna eh. Hindi naman na nangahabol yan.
<laughs> Sige po.
Mm. Kaya mo pa?
So ayun, may ano kami, may konting hike kami ngayon. <laughs> So nagtayo muna kami ng tent, ng dome, para hindi masyadong mainit mamaya.
Ay, sorry.
Tapos ayun, yung mga gamit namin nasa sasakyan pa kasi yun nga, mag-hike kami doon. Yun. Papaikot. Pagbalik namin dito, yun na, konting review ng mga gamit, tapos luto. Tapos tatayo pa namin yung isa pa namin tent. Ayan, nandito tayo ngayon. Tapos ayan yung lake. Dadaan tayo dito. Papaikot dito. Pupunta tayo dyan. Kasi parang, eh no, parang mataas dito. Dito sa, ano na to, sa lugar na to. Tapos pabalik na tayo sa tent natin mamaya.
Let's go!
Let's go! Sarap pala dyan, Kel, eh.
What?
Diyan ka
Oh,
Diapers?
mag-swimming.
diyan ka mag-swimming, oh.
Ayaw yan.
Abangan ka namin sa may dulo, dun.
Ah, nalusot ako dun.
<laughs> Ayaw mo niya may konting thrill. Ang laki ng upuan.
May tayo dyan.
Oh, ito pala maganda talaga, ano, na part.
Oh. Oh.
May mga bato pa eh, ano, accent nga eh.
More yun.
Wow.
Ang laki ng upuan.
Buang ba yan?
Ayun na, upuan.
Pwede na dito matulog sa
Upuan ng ano, ng higante. Kasyang-kasya pala kayong dalawa dyan eh. O ano, kamusta naman ang experience? O kaya ano na masasabi mo sa lugar?
Maganda.
Maganda.
<laughs>
<laughs> Pwede ka raw ano, mag-swimming doon, oh.
Ayoko.
Ikaw, my love, anong experience?
It's so hot.
So hot daw. Hindi. She's hot.
Hot tempered.
Tita!
<laughs> Hot tempered.
Tita, register.
Sa hindi kalayuan, may natanaw akong kasabihan dito sa registration. Basahin ko sa inyo guys. Matuto kang gumalang sa nakakaganda sa'yo. Ano daw? Akala ko sa nakakatanda. Ba't dito sa nakakaganda? Register na nga muna tayo. Oh, may pizza pa pala eh. Oh. Kompleto pala rito eh. May popcorn pa. Pasyalang pinasarap. So pwede ka pala mag-order dito.
Tita.
Dami rin ah.
Ang total ng binayaran namin for 2 days and 1 night is 775. So, pag overnight is 75 pesos per person. So, 3 packs kami is 225. Tent pitching is 250 and car is 300 pesos. Kung day tour naman kayo, ang babayaran nyo lang is 15 pesos per person. Ngayon naman guys, ipapakita namin sa inyo yung mga kubo rooms nila. Ang kubo rooms nila na walang aircon is 1K at 1,200 naman ang may aircon.
Doon nakalagay.
Oo. Ayun, may tao ba rito? Baka may tao eh.
Good morning! <laughs> Yung bata.
Hi!
Sira tayo.
Ha?
Saan sira tayo?
Doon kami eh. Te?
Ang cute mo naman. Tour mo kami dito. Ano pangalan mo?
Three pa.
Cray? Ah, may electric fan ba dyan? Hmm? Hmm.
Meron electric fan dyan?
Ano makikita dyan?
Daan po.
Oh, doon may bintana.
Opo.
Oh, tapos, ay higaan din ano? Oh, pero nahihirapan ka, baka mahulog ka dyan. Madumi?
Dumipan po.
Ano, okay ba dyan? Maganda dyan ano?
Maganda dito po.
Malamig ba matulog dyan sa gabi? Natulog ka na ba rito?
Dami lamok dito po.
Ah, <laughs> maraming lamok?
Ang lamok.
<laughs> Marami palang lamok eh. Ano yung hawak mo na yan?
Apple.
Apple?
Apple? Ang laki naman ng apple mo.
Oo nga. Tara, samahan mo kami doon. Whoops, ay, kayang-kaya pala eh. <laughs> Doon pala sila natutulog. Yan ba may aircon?
Diyan tulog.
Sige, punta ka sa loob oh.
Yun.
Tour mo kami. Nasa aircon dyan?
Ayun na. Taas.
Aircon, nasa aircon. Ayan, electric fan yan eh.
Yun!
Ayun, yun yata aircon ano. Malamig dyan ano.
Hindi lamig dito. Lumalabas siguro ako.
Malamok din ba dito?
Dito.
Ha?
Wala lamok dito.
Walang lamok? Ah, dito walang lamok ano.
Doon meron.
Baka hindi close ang floor kaya di lumalamig. Ah, close naman sa loob, walang butas.
Yung kinakain niya. Ano yan? Anong puno to?
Panitas po.
Mansanita?
Ano yun?
Ah, kaya sabi niya apple.
Ah, kasi <laughs>
Mansanas. <laughs> Mansanitas, maliit na mansanas.
oo. Ang dami oh. Nabebenta po ba yan?
Hindi ko lang po alam. Mansanitas.
Nakatikim ka na ba niyan?
Hindi. Tikman mo.
Ayun si Aro.
Parang di ko pa nga natitikman eh. Ano ba?
Mukha siyang apple nga.
Alin po kaya pwede pong kainin dito? <laughs> Namitas eh.
Yung para yellow green.
Ah, yellow green.
Yellow yan po.
Ito nga, kinukuha ko nga eh.
Ah, ito pala.
Ito na to. Galaxy.
Crunchy.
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 Bulol ka pala eh. <laughs> Huwag mo ano eh. Nagiging butterfly.
Hindi ko alam kung ano lasa eh. <laughs> Parang nga siyang mansanas na may pagkamapait na matamis. Ganun.
Yung texture niya parang mansanas.
Tita, tara pa yung mundo.
Okay. So, ayan. CR muna kami. Dito raw ang CR. Tapos yung sa may kabila, tama po ba ate, sa gabi po binubuksan lang yung nandun?
May ice cream raw, sabi niya.
Yung CR po doon, yung sa may car camping.
Opo.
Tapos hindi po na bubuhusan. May paliguan dito. Ayan. Paliguan.
Parang sa ano, sa x-ray.
Ano x-ray?
Pagka nakailaw yan, bawal pumasok.
<laughs> Ito.
<laughs> May ine-x-ray.
Radioactive.
Oo.
Mga ganon.
Parang ganun.
Tapos ito naman yung
Kasi naalala ko kasi may ilaw na pula. <laughs>
kanilang CR. Wow. Okay naman yung CR nila, oh.
May saba din pala dito. Sabi na saba. Ano yun?
Okay. So yun guys, pupunta kami ngayon. Iikutin namin, mag-hike kami ngayon. Okay.
Food ka para di ka mangitim.
So pupuntahan na natin yung ating pupuntahan.
Negro na naman.
Iikot lang tayo. Tapos gora na. Andito nga tayo sa mga kubo rooms at dito tayo pupunta sa hill na ito. Tara, excited na kami ipakita sa inyo ang view.
Bye.
Eto nga guys, ang 360 view dito. Kita mo na ang buong Rancho de Cabileo mula dito. Mag-start na din tayo ng mini hike natin. Wow. So, okay, baba na tayo doon. Ikot tayo pa ganon at dito tayo mamaya lalabas. Ayan, dyan.
<clears throat> Malalobat na ba to?
Ayan, sa daanan na yan. May daan naman dito. Nakita ko kasi may mga truck eh. Oh. So, may daan naman. Tingnan namin kung pwede. Kel, ba't ganyan ka? Mukha ka ng ano, nog-nog.
Negro.
Ayun, taas nito oh.
Eh, may baka.
Oh.
Baka!
Grabe ano.
Kung maingay, sugudin ka niyan.
Maganda na rin dito mag-drone. Hanggang doon lang tayo sa may mataas na yun.
Mamatay kami.
Kayang-kaya natin yan eh, no? Konti lang na pa ganun.
Himatay. Himatay na kami.
Ano sa mo? Matay na kayo. Tara, let's go.
Never give up.
Kaya mo pa?
Never give up.
Loves. Pagod na.
Ay, umutot.
Ay. Parang utot ni Kel na kanina yun ah.
Ah, yung kambing yun.
Kung balak ninyong puntahan ito, wala naman din 1 hour ang trail na ito. Easy trail lang at scenic view pa. Isa pa sa nagustuhan ko dito ay magpahinga sa ilalim ng puno habang umiihip ang malamig na hangin. Bonus na ang nakaka-relax na view. So ayan, malapit na kami. Sumilong lang kami dito sa puno ng mansanitas. Okay, so let's go! Gusto na namin uminom ng malamig na soft drinks at tubig.
Tubig.
<laughs> Ayan na, malapit na guys. Oh.
Mainit.
Ayun. Kita nyo ba?
Napakainit, my love.
Ay, hindi pala nakikita rito yung sasakyan.
Diyos ko.
Pero ayun na yung lake. Pero grabe, maraming ano rito. Mga kalat, oh. May gin pa. Dapat ano, hindi nila iniiwan yan, ano. Madali lang ano, puntahan din yung trail. Yung pa hindi ka maliligaw eh. Kasi ano, open tapos may ano siya, may truck.
Talaga?
May mga daanan. Teka lang.
Nakakadaldal ka pa rin, no? Kahit mainit.
Ano.
<laughs>
Okay ka lang.
Mamaya na lang ako.
Kamusta experience mo sa pag-hike? <laughs> Nabudol.
Masyadong mainit. Car camping daw, eh hiking pala.
Ah, balik na ulit kami sa magandang view.
Pahinga muna tayo. Ha? Pahinga muna.
Ayun, sasakyan namin. Nagsaing na nga ang asawa ko. Medyo na-late nga tayo at 10:30 AM na. Prepare lang kami ng food tapos set up na natin ang isa pang tent. Try natin ngayon kung kaya ba ng power station natin ang rice cooker na to. Sabi nila kahit 11 rice cooker pa daw na sabay-sabay, kaya daw nito. Eto nga pala ang power station natin, Pecron E15 LFP. Lagay na lang namin sa description kung saan kami nakabili ng discounted price nito. Abangan na lang natin kung makakapagluto tayo ng kanin at ilang percent ng battery ang mababawas sa power station natin. Balikan natin mamaya. Egg lang muna para mabilis maluto at gutom na tayo dahil galing pa tayo sa hike.
Luto-lutuan. Ngayon, totoong luto-lutuan.
Oh, ba't nagsuot ka pa ng shades? Baka hindi mo makita yung niluluto mo.
Grabe ka naman, bulag ba ako?
Uy, tawa.
Ano natin to? Okay na. Okay. So, ilang ano siya, nasa warm na. Ilang percent? Ayun. So guys, 92% na. Bali, 8% lang ang nabawas at nakaluto na tayo ng kanin sa rice cooker. Ayos, kayang-kaya. Eto nga, nagtayo tayo ng CR tent kasi sa gabi nga lang daw binubuksan yung CR na malapit dito. Open naman ang CR nila malapit sa registration pero malayo kasi dito. Magse-set up na tayo ng tent. Time check, 12:49. So alright, let's go.
Alright. Here.
<laughs> Bali, ang plan talaga namin is paglapitin siya. Katulad ng ginawa namin sa Mapanuepe nun. Para in case kahit umulan or ano, hindi kami mabasa. Ngayon, bumili kami ng pandugtong, titingnan namin ngayon kung gagana siya. Sana maging okay. So let's try. Kapal niya.
Oo, hindi kasya. Ba't ganun?
Oops.
Hindi siya sakto.
Ha?
Hindi siya sakto.
Same lang ba ng pinagbila natin?
Oh. Kaya ano mo siya.
Nagka-problema nga tayo, hindi sukat yung connector na nabili natin para sa dome. Pero ganun talaga, goods lang, ginawa na lang namin ng paraan. Ang sabi ko sa asawa ko, tara, camp tayo, bili tayo ng table at tent lang para sa first car camping natin.
Wait a minute!
Ayan, na-disgrasya sa second car camping kung hindi bago ang gamit, gusto mag-upgrade.
Oh no!
Naloko na. Ganito din ba kayo?
Ayan. Ito nga pala yung setup namin ngayon. Ayan, same setup namin sa last car camping na first car camping namin sa Mapanuepe. Ayun, may dome kami, tsaka tent namin Vidaligo po on sand. Dapat tent lang talaga bibili namin, pero sinuggest ni My Loves yung dome. Kasi daw para pag umuulan, hindi mabasa yung gamit namin. Kasi kapag tent lang, dito lang siya oh, yung mga luto-lutuan mo. Ayan, dito lang. Natin. Tapos ito pala, dinagdag namin. Itong pole na to, adjustable yung height niya. Kaya dinagdag namin, binili din namin. Para kung sakaling uulan, madali siyang ibababa.
Yan. Ganyan. Kasi higpitan mo lang. Mas mabilis minsan kasi biglang buhos eh.
Oo.
Kaya baka mabasa ka.
Kasi like nung experience natin sa ano, sa Mapanuepe, nahirapan kami kasi first time namin na i-set up ito.
Ayan.
Tapos pag may malakas na ulan, <laughs> ang nangyayari, 'di ba? Umaano rito, umaano yung ulan, kumbaga tumatagos dito, nababasa ito. So binababa namin ito, ganyan.
Pasok natin. Ayan. Kasi ayan, hindi ka nakayuko. Kaya mo
Ayan, oh. Diba?
nakatayo ka sa loob. Hindi ka nahihirapang yumuko-yuko, di ba? Tapos ang kagandahan pa dito, pwedeng hatiin sa dalawa yung tent.
Ako,
Ayan, may zipper siya.
oh, privacy kumbaga, diba?
May zipper siya dyan. Pwede din buksan dito sa likod kung gusto mo. Ayan. Tapos dito din, meron din harap at likod. Ayan, ito din, pwede mo siyang buksan.
Pwede rin, ano? Para tuloy-tuloy tayo sa, ayan, sa dome.
Ayan, medyo magulo pa yung gamit. Ayan.
Taas din siya, di ba? Oo, 5'9 ako pero nakakatayo ako ng diretso. <laughs>
Tapos dito, pag ayaw mo ng may hati, pwede mo siyang gawing curtain lang. Ayan. Tapos meron pa siya ditong mesh para hindi, mas ano yung ventilation niya, mas okay kasi hindi nakukulob yung init.
Oo.
Tapos ito din, kung gusto mo pa ng konting airflow.
Tapos meron pang ano rito, no?
Ayun, may lalagyanan pa siya dito.
Lalagyanan ng mga cellphone, ganun. Tsaka dyan.
Ayan, meron din dyan. So ayun, so far naman sa experience namin nung sa Mapanuepe, nung bumabagyo pa nga nun, yung Bagyong Carina, wala naman, di naman kami pinasok ng tubig dito.
Oo. Mga
Kahit sobrang lakas ng ulan.
Dami din pala ang bumibisita dito lalo na sa sunrise at sunset. Kahit madami ang tao, napansin ko na di naman pinupuntahan ng mga nagde-day tour ang car camping area. Kung gusto pala ninyo magbangka, mura lang, 50 pesos per 20 minutes dito. Sipag naman ni Kiel, nangunguha na ng kahoy na pang bonfire. May mga kasabay nga pala tayo na nagka-car camping dito at mukhang mag-overnight din sila. Oh, ayan guys, meron na tayong pang ano, nagsipag si Kiel maghanap. Ang dami rin eh oh. Oh. Ayos.
Ayun o, nangahoy o.
Inabot na nga tayo ng gabi. At eto nga, nag-ihaw na nga tayo for dinner. Tongguts na! Tara guys, kain!
I've been running most of my life, blowing smoke everywhere around.
Eto ang masarap sa camping. Tahimik, nasa harap ka ng bonfire, kaunting kwentuhan at preskong hangin sa gabi.
I've been searching, can't seem to
Ang sarap, no?
someone that can hold me through the night. I'll count to 10, then open up my eyes. If you're gone, I'll take it as a sign. But if you stay, then baby hold me tight and send me off with the words of a lullaby. With the words of a lullaby. Send me off with the words of a lullaby. I've been trying to make sense of it all, looking for signs in the stars, but it's been right in front of me this whole time. Can't believe I didn't see the light. I'll count to 10, then open up my eyes. If you're gone, I'll take it as a sign. But if you stay, then baby hold me tight and send me off with the words of a lullaby.
Second day na natin at bago tayo mag-pack up, pakita ko muna sa inyo ang kubo malapit sa pond. Okay din dito sa lugar na to. Tama, may kubo. Ang dami kubo. <clears throat> Okay, hindi nawawala ng tubig. So, ayan. Tapos papunta doon. Tapos may net sila siguro dahil may mga isda rito. So, dito tayo. Ako, mukhang wala na to. Marupok na to. Bawal na puntahan to. Wala na. Sana gawin nila. Sira na eh. No?
Maraming salamat po sa panonood. Sana makatulong sa inyo ang mga info sa vlog. At sana po ay mag-subscribe, like, share, and comment po kayo. Marami pa po tayong i-upload, kaya subscribe na po kayo. Salamat!